Tago na lang natin sa pangalang George ang bida sa kwentong ito at ang lugar ay itago na rin natin sa Iloilo para sa kaligtasan ng lahat. Ayaw ko nang pangalanan ang eksaktong lugar dahil naniniwala akong marami pa rin sila roon. Bata pa lang ako, tahimik na ang buhay namin sa baryo. Simple lang, gising sa umaga, magtatrabaho sa bukid, at pagkatapos ay uuwi para kumain ng hapunan sa ilalim ng ilaw ng gasera. Pero lahat ng iyon ay nagbago noong isang gabi na hinding-hindi ko malilimutan. Noong gabing iyon, tinanong ako ng pinsan kong si George kung pwede ko siyang samahan sa palayan. Kailangan daw niyang tingnan ang mga ani dahil may naririnig daw siyang kwento na may mga aswang na nambubuyo sa mga tanim ng mais. Natawa lang ako noon. "Aswang? Seryoso ka ba?" Tanong ko. Tumango siya at nakita ko ang seryoso niyang mukha. Hindi na ako kumontra. Dala ang flashlight at maliit na bolo, tumungo kami sa madilim na daan patungo sa palayan. Tahimik ang paligid, maliban sa tunog ng mga kuliglig. Wala ni isang ilaw sa paligid at ang liwanag ng buwan ang tanging kasama namin. Habang sinusuri ni George ang mga tanim, narinig ko ang kakaibang tunog mula sa gilid ng palayan. Parang may humahagod sa mga damo, mabagal, nakakapangilabot. "George," bulong ko, "may naririnig ka ba?" Tumigil siya at tumingin sa paligid. "Wala, baka hangin lang yan," sagot niya. Pero ramdam ko ang kaba sa boses niya. Bigla, parang may dumaan sa likod namin. Ang tunog ay parang pagkapit ng matatalim na kuko sa lupa. Nang lingunin ko, wala namang tao. Pero ang mga damo sa gilid ay gumagalaw na parang may gumagapang. "George, tara na," sabi ko. Pero bago pa kami makaalis, lumitaw ang isang nilalang mula sa damuhan. Nakikita ko pa rin ang itsura niya hanggang ngayon, isang babae, nakaduster, na punit-punit, ang katawan ay parang nahulog sa lupa pero gumagalaw pa rin. Gumagapang siya gamit ang mga kamay at paa, parang gagamba. Ang mukha niya ay nakangiti, pero ang mga ngipin ay matatalas at ang dila ay mahaba, halos abutin ang lupa. Ang mga mata niya ay kasing pula ng dugo, nakatitig diretso sa amin. Tumayo
Si George, nanginginig habang hawak ang bolo. "Ano ka?" sigaw niya. Pero ang halimaw ay ngumiti lang ng mas malaki at nagsimulang gumapang papunta sa amin, mas mabilis kaysa sa inaasahan namin. "Huwag kang titigil!"
"Takbo!" sigaw ni George at tumakbo kami sa pinakamalapit na daan papalayo.
Ramdam ko ang hangin sa mukha ko, pero ramdam ko rin ang malamig na presensya sa likod namin. Parang malapit na siya, ang tunog ng paggapang niya ay parang tunog ng mga kuko na humahagod sa lupa. Nang marating namin ang kalsadang bato, biglang huminto ang tunog. Nang lingunin ko, nakita kong nakatayo siya sa gilid ng palayan, nakangiti pa rin pero hindi na siya gumagalaw. Napansin ko ang dila niya na gumalaw, parang may sinasabi. Pagkarating namin sa bahay, agad naming nilagyan ng asin at bawang ang bawat bintana at pintuan. Hindi kami makatulog ng gabing iyon. Paulit-ulit naming naririnig ang tunog ng paghaplos sa mga dingding ng bahay, pero hindi siya makapasok. Kinabukasan, ikinuwento namin sa mga matatanda ang nangyari. Sabi nila, marami pa ring aswang dito, wag na kayong lalabas ng gabi. Simula noon, nag-iba ang paningin ko sa mundo. Ang mga kwento tungkol sa aswang na dati kong tinatawanan ay naging masyadong totoo.